Guys, ayan, nandito na tayo sa ating mini market na. Kaya, nag-display na ng paninda. Dadalawin ko ngayon yung aking barong-barong. Kaya panoorin niyo guys. Mga sinalanta ng ano yan yung sa likuran ko. <laughs> Mga sinalanta kaya wala nagtitinda. Display na ng pinya. Ayan. Ng pekwan. Ang dami-dami pakalat-kalat dito ng pusa. Yung pusa daw na, Ming! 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 Agi! Ouch! Ayan, may nakabox dito guys. Sisilipin natin kung tulog na yung aking pinapatulog. Ayan. Yan na siya. Lagi nakabalot yan pag natutulog. Kasi guys, ang mula nung inadapt ko ito dito, tinapon na kasi yan siya doon sa may parisan. O doon. Doon, doon. Doon. Doon siya itinapon. Ayan. Tapos naisipan niyang ah, pumunta dito sa pwesto namin. Kaya ayun na, na sa awa ng mga kasama ko, ayan. Ganyan siya matulog. Oh. Uy, dumilat. Dumilat man yan. Hi! Tulog na ha! Tulog na. Tulog na. Tulog na. Sleep na, sleep. Tulog na. Tulog na. Ayan guys. Yun lang, aking adopted. Malaki na. Thanks for watching.